Ngayon gagawa po tayo ng isang pinakamagandang organic fertilizer gamit po yung Sargassum Seaweeds. Coming up. Kung naghahanap po kayo ng fertilizer na all-in-one, yung halos kompleto na po, may pampadahon, pampabunga, pampabulaklak, pampaugat, pampabilis ng paglaki. Ito po yung kailangan yung materials, itong Sargassum Seaweeds o mas kilala bilang kulafu. Pwede rin tayong gumamit ng iba't ibang klaseng seaweeds, no? Yung baryaw-baryaw, lato. Pero ito pong Sargassum Seaweeds, yung isa sa pinakamataas po sa nutrients, no? Napakarami niya pong mga nutrients and elements na makakatulong po para pagandahin yung ating mga halaman. Ito po, makakuha tayo ng mga kulafu dun sa tabing dagat, sa baybayin po. Kapag malakas yung hangin, natatanggal po sila dun sa corals, napupunta po yan sa pampang. So yun po yung pwede natin harvestin. So tandaan lang po natin, wag na wag po tayong kukuha ng mga Sargassum Seaweeds o ng kulafu na nakadikit pa po sa mga bato. Kasi ito po ay tinitirahan ng mga isda, tapos nagiging pagkain din po ito ng mga ibang marine life tulad po ng pawikan. Abangan nyo po hanggang sa dulo ng video na to, ituturo ko po sa inyo yung paggawa ng seaweed extract. Pero tuturo ko rin po sa inyo yung iba't ibang paraan ng pag-apply nito ng seaweeds o ng Sargassum Seaweeds sa ating mga halaman. Ito pong Sargassum Seaweeds ay biofertilizer. Nakakatulong po siya for soil health, napapaganda niya yung ating lupa, tapos na-improve po nito yung quality tsaka yung productivity po ng ating mga tanim. Napakarami pong nutrients na ang makukuha po natin dito sa Sargassum Seaweeds. Meron po siyang macronutrients, micronutrients, tsaka trace elements. Yung macronutrients, yan po yung NPK. Yan yung tatlong pangunahing nutrients na kailangan ng halaman. Para gumanda po yung kanyang dahon, kailangan niya ng N, nitrogen. Para po gumanda yung kanyang ugat, kailangan niya po ng phosphorus. Para po magkaroon siya ng magandang bulaklak, dumami yung bulaklak, dumami yung bunga, ma-improve po yung lasa, kailangan niya ng potassium. So lahat yan meron dito sa Sargassum Seaweeds. Then meron din po siyang micronutrients tulad ng calcium. Yung calcium, yan lang po yung element na nakaka-penetrate hanggang sa cellular level. Kaya napapatibay po ng calcium yung ating mga halaman. Then nakakatulong din po yung calcium para po sa mga bulaklak. Hindi po sila basta-basta malaglag, no? Yung tinatawag nating premature bud drop. Then nakakatulong din yung calcium para maiwasan po yung pagkulubot ng mga talbos ng ating mga tanim. Very common po yan sa sili, kamatis, yung pagkulubot ng talbos ng ating mga halaman. Then meron din po siyang magnesium. Yung magnesium po, very important element na kailangan po ng halaman para makapag-absorb po siya ng sunlight. Kulang sa magnesium, hindi po niya makapture yung sunlight, hindi magamit ng dahon para makagawa siya ng sarili niyang pagkain. So yan po yung function ng magnesium. Kaya yung nakaraan sa mga previous video natin, yung paggamit ng Epsom salt, napakagandang gamitin nun sa ating halaman kasi meron siyang magnesium tsaka meron siyang sulfur.
Dito po sa Sargassum seaweeds, meron din siyang magnesium tsaka sulfur. Yung sulfur naman tumutulong para ma-absorb po ng halaman yung mga nitrogen para mas lalong gumanda yung kanyang mga dahon. So, meron din po itong iron, manganese, zinc, copper. So very essential naman siya for chlorophyll. Yan po yung green pigment sa ating mga dahon. Kaya nakita po natin kulay berde yung mga dahon. Napakarami pa po nitong mga nutrients, no, maliban po dun sa nabanggit. Meron din po itong auxin, isang natural growth hormone. Isang patunay po na napakaganda nitong gamitin. Marami pong mga malalaking companies ang nagmamanufacture na po nito. Ini-extract po nila yung seaweeds, ginagawa nilang organic foliar fertilizer. Ngayon ituturo ko po sa inyo yung 6 na paraan ng paggamit ng Sargassum seaweeds. Unahin natin yung pinakamadali. Ihuli na po natin yung extract. So, may mga nagtatanong po, marami rin pong debate online sa mga experts, sa mga nag-organic, yung tungkol po sa pagkuha nito. Marami po nagsasabi kailangan hugasan daw ng tabang. Marami rin nagsasabi na hindi na kailangan. So, ang tingin po namin dito, kahit di na po natin siya hugasan, kasi yung galing po sa dagat, mayaman po yan sa calcium. Meron siyang kasama pang calcium dahil po dun sa mga coral, sa mga buhangin na sumama po dun sa ating seaweeds. Concern lang po natin yung asin na tubig dagat. Ang pwede po natin doon gawin, isampay lang po natin siya, ihang nyo lang sa lugar na hindi nasisikatan ng araw para po tumulo yung tubig dagat, hindi po maipon doon sa ating seaweeds. Kasi kapag ka nag-evaporate po yung liquid doon sa dagat, napakakonti lang din po ng asin na makukuha natin. So how much more kung nandito lang siya, basa lang po ito, hindi rin po siya ganun kadami, kaya hindi siya makakasira sa ating lupa. Ihang nyo lang siya sa lugar na lilim, yung hindi nasisikatan ng araw para hindi po masira yung mga nutrients na available dyan. Hayaan nyo lang po siyang tumulo. Then kapag katuyo na, mas matagal po natin siyang i-store. So una, pwede po natin siya ihalo sa ating composting bin. Pag ginalo nyo po ito sa inyong mga pinabubulok, napakaganda po ng inyong mapoproduce na compost kasi halos kompleto po yung mga nutrients na available dun sa binubulok po natin. Pangalawa po as mulch. So pwede natin siya ilagay sa ating garden. Nakakatulong po ito para hindi basta-basta matuyo yung ating mga lupa. Tapos hindi rin po siya tutubuan ng damo kasi nasusuppress po nung mulch natin yung mga weeds kaya hindi po siya tutubuan ng damo. Then kung ganito po yung paraan ng paggawa ninyo, ito po ay slow release fertilizer kasi matagal po siyang mabulok. Kaya medyo matagal po yung epekto niya dun sa ating mga halaman. Pero napakalaking tulong niya kasi hindi po basta-basta natutuyo itong lupa kung saan nakatanim yung ating mga halaman. Yan din po yung pinangmamulch namin sa mga tanim namin na foxtail. Nilalagay lang po namin yung seaweeds doon sa container para magbigay siya ng tuloy-tuloy na fertilizer. Tapos hindi rin siya basta-basta matutuyo yung lupa dito sa paso.
Pangatlo po yung top dressing. So pwede natin ito i-top dress sa ating mga tanim. So ito po, pinulbos ko lang siya, ginupit-gupit ko kanina kaya medyo maliliit na. Sinubukan ko po siya i-blender ng tuyo, hindi siya kaya ng blender kaya ang ginawa ko po dito, ginunting ko na lang siya ng maliliit. So ito po, pwede natin siyang gawing fertilizer, ibubudbud lang natin sa ating mga tanim para magbigay ng nutrients. So tandaan lang po natin, mas maliliit, mas pino, mas mabilis po ma-breakdown yung mga organic materials, mas mabilis pong magamit ng ating mga halaman. Yan din po yung ginagamit ko dito sa aking kalamansi. So pwede ko siyang budburan lang ng seaweeds na dinurog. Yung pang-apat po yung seaweed tea. Ito yung ginagawa kong tea. Ang ginawa ko po dito lahat ng concoctions, yung fermented plant juice, fermented fruit juice, yung lactic acid bacteria serum, lahat po ng meron akong mga concoction nilagay ko po dito. Nilagyan ko rin siya ng compost. Tapos hinalo ko rin po dito yung ating seaweeds. So ito po, pinaghalo-halo ko na lahat ng mga organic materials. Ito po, experiment ko lang. Sinubukan ko yung no rules. Wala po akong sinunod na sukat. Nilagay ko lang po dito. Pero kung kayo po ay nagsisimula pa lang, ang ratio po ng paggawa ng seaweed tea ay 1:1. So kung 1 kilo po ng seaweeds, kailangan 1 liter din po ng tubig. Then i-brew natin siya for at least 1 week hanggang sa 2 linggo. Tapos pwede na natin siya gamitin sa ating mga halaman. Pero i-dilute po natin yon sa 10 parts ng tubig. Kung isang tabo nito ng inyong tea, 10 tabo ng tubig yung gagamitin natin. Kasi medyo matapang po yung seaweed tea. Pero dito sa ginagawa ko kasi, ito matagal na. So nire-refillan ko lang siya ng tubig. Kaya ready to use na yung aking tea. Hindi ko na kailangan po siyang i-dilute pa. So nagdadagdag na lang ako ng tubig. Tandaan po natin kapag gumagawa tayo ng tea, mapa seaweed tea man, grass clipping tea, manure tea, meron talaga siyang hindi kaaya-aya na amoy. Pero okay lang po yan. I-dilute lang natin sa tubig tapos idilig natin sa mga halaman. Napakaganda po nitong pandilig. Yung panglima po, pwede natin siya ihang, isampay natin sa mga sanga ng fruit-bearing trees para po dumami yung bunga tapos hindi siya atakihin ng peste. Kasi ito po ay nakakatulong din para i-repel yung mga peste. So ito po, natutunan ko sa isang farmer, sinasampay niya po itong seaweeds dun sa mga tanim niyang puno.
Yung pang-anim po yung paggawa natin ng seaweed extract. So ito lang po yung mga materials na kakailanganin natin. Yung seaweeds, net bag, yung container, yung molasses. Kung wala kayong molasses, pwede po yung brown sugar, tapos bato. Pampabigat po natin para hindi lumutang yung ating seaweeds. So gagawin lang po natin, ilalagay natin yung seaweeds dun sa net bag. So ang sukat po nito, 1:1, 1 part ng seaweeds sa 1 part ng molasses. Kung ito po ay 300 ml, ito po ay 300 grams. So kailangan parehas po sila ng dami. Nilagay ko siya sa net bag para madali ko po siyang mapatungan ng bato, mas madali siyang ma-strain. So gagawin lang po natin, ibubuhos natin itong molasses dito sa ating seaweeds. Yan. Mas maganda po gamitin yung molasses kasi medyo malapot siya compared dun sa brown sugar. Kasi yung brown sugar, kailangan pa po natin siyang haluin para malusaw, no? Pero itong molasses, medyo liquefy na siya kaya mas magandang gamitin. Yan. So ingatan nyo lang po na madapuan ng langaw pag gumagawa po kayo nito para hindi siya magkaroon ng mga maggots. Then pag nalagay na po natin, make sure po yung inyong bato ay malinis, no? Nahugasan nyo po siya na maigi. Then ipatong nyo lang po dun sa inyong container para mapiga niya, no, yung ating seaweeds. Tapos tatakpan na po natin. So sa pagtakip po nito, i-store natin siya sa lugar na hindi po nasisikatan ng araw. Maganda po kung madilim para mabilis po dumami yung mga beneficial microbes and bacteria. Mas maganda po kung mahalo natin ng maayos. Ito kasi maliit yung ginamit ko kaya hindi ko na siya mahalo pa. So dinaganan ko na lang po siya ng bato para maiga po yung ating seaweeds, ma-extract niya yung mga nutrients. Pero mas maganda po kung mahalo natin siya ng maayos. So mas maganda, mas malalaki pong container yung gagamitin po natin. Then ipo-ferment po natin ito ng at least 2 weeks hanggang 1 month bago po natin siya gamitin. Then pagka natapos na po yung fermentation, i-dilute natin siya 2 kutsara sa 1 litrong tubig. So pwede natin siya ipang foliar o spray sa mga dahon. Pwede rin po natin siya ipandilig. So 2 tablespoon per liter of water. So yan po yung measurement ng ating extract. Ito po yung mga ilan sa result ng pag-apply ko po ng seaweeds. So ito po yung tanim natin na siling labuyo. Nakatanim lang siya sa container pero kung makita po natin ang lago ng kanyang mga dahon. Then dito naman sa kabila yung mga tanim nating sitaw, ang dami na pong bunga. Yan, naka-harvest na po ko dito nakaraan. Pero ngayon marami pa rin po tayong i-harvest. Baka bukas or sa susunod na araw.
Pwede na tayo mag-harvest. Then kung makita po natin, mas lesser yung peste. Tapos ang ganda po ng tubo, no? Ang gaganda ng mga bunga ng tanim nating sitaw. So kahit po dikit-dikit, magkakatabi po yung pinakapuno niyan, halos sa isang ganito, sa pinakababa niya, 2 hanggang 3 puno. Pero kung makita po natin, malulusog pa rin yung mga halaman. Kasi ang pinakasusi po dito, yung soil biology. So pinataba ko ng pinataba yung lupa. Naglagay po ako dyan ng mga seaweeds, ng mga organic materials, compost. Tapos dinidiligan ko rin ng ating tea. Tapos yung mga tuyong dahon nilalagay ko po dun sa likod para mag-provide po ng carbon at mag-serve din siya as mulch. Kaya nami-maintain niya po yung moisture dun sa lupa. Kaya yung resulta, napakaganda po.